Wala bang plano ang uh, Malacanang, especially ang uh, Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng uh, uh, diumanuya paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng ating Pangulo. Ano ba ang hair follicle drug tests na hiningi ng taong bayan? Hito at alamin natin. Hair follicle drug tests identify drugs or drug metabolites in a sample of hair. A drug metabolite is a substance that is generated in the body as a drug is being broken down and eliminated. Once a drug is consumed, it enters the bloodstream and travels throughout the body. Tinutukoy ng mga pagsusuri sa gamot sa follicle ng buhok ang mga gamot o metabolite ng gamot sa isang sample ng buhok. Ang isang metabolite ng gamot ay isang sangkap na nabuo sa katawan habang ang isang gamot ay pinaghiwa-hiwalay at inaalis. Kapag nainom ang isang gamot, pumapasok ito sa daluyan ng dugo at naglalakbay sa buong katawan. Ano po ba ang basihan para sa paghingi at idiman sa Pangulo ang isang hair follicle test? Anong gumagamit na illegal na droga? Isang guni-guni para masira ang Pangulo? At walang basihan. Kapag wala po kayo na wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anuman demand patungkol sa hair follicle test. Isa ka ba sa humihingi? As a journalist, hmm. gusto po namin na hindi fake news. Yun pong aming ibabalita sa taong bayan. Okay, so humihingi po? Si, Nakayla, ano po, nagdibiman. si attorney Vic Rodriguez. Di ho, okay. pa matagal na rin naman niyang hinihiling niyang uh, hair follicle test. Good morning po Yusek. Uh, balikan ko lang po yun da, dun sa The Emanuel Pulveron na video ni uh, Pangulong Marcos. Uh, sabi niyo po kanina ay uh, naimbestigahan na yan pero biglang ini iimbestigahan pa ng DOJ at NBI uh, at napatunayan na po na ito ay uh, fake, fake doon po sa isinagawang uh, um pagsusuri from inong Indian uh, ano ba yun? Uh, company ah hmm. uh, po bang plano ang uh, malaking especially ang uh, pangulong Marcos na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng uh, uh, diumaniya paggamit ng uh, ipinagbabawal na gamot ng ating pangulo Sino po ba ang humihingi? Marami po sa ating mga kababayan ang uh, sa social media na nagre-react dito po sa um, ipinapalabas na video na ito. Actually, parang na-die down na po ito before dahil nga sasabi nga na malakanyang it's a fake. Pero biglang nabuhay after po nung uh, ginagawang uh, investigasyon mismo ng uh, Kongreso ng Kamara. Kaya po muling lumabas itong video na ito. And uh, sabi nga po nung... Uh, vlogger na si Miss Pebbles Cunanan ay si uh, Attorney Harry Roque yung nagpa mastermind mm. ano po nitong video uh, pero inamin naman ni Miss Maharlika yung another vlogger na parang siya yung nagbigay lang kay Attorney Roque mm. kaya ang tanong ko po sabi niya sa social media hinihingi sino po in particular ang mabasa sabi niya sa akin na humihingi ng ganitong klaseng uh, pagtest ang atin pong mga kababayan Sino na po Madam in particular? Na oh, po na pwede po, po ikaw na po ba? Uh, sige po, po ang humihingi. Okay. <laughs> Para po masabi lang ninyo na mayroong humihingi. Pero pwede. marami po sa social media so, po kayo ay na, nun, uh, nagbabasa po sa Sokmed uh, Madam Yusek. So isa ka nga sa humihingi? Kasi po gusto niyo po. Tanong ko nga, isa ka ba? Kasi we have to be specific on this. Isa ka ba sa humihingi? Ang mga kababayan po natin. So, isa ka, ay, ka yung... sa humihingi. Actually, I'm a journalist. Hindi naman po ako ko <laughs> uh, humihingi. Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong... Uh, mm -mm, basihan. Opo, uh, basihan. Sino, sino nga po? Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood niya ata sa social media. Uh, Opo, Madam sino Yusek, uh, syempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, mm. gusto po namin na hindi fake news. Yun pong aming ibabalita sa taong bayan. Okay, so humihingi po. Si, ano si Attorney Vic Rodriguez, di mo okay. pa matagal na rin naman niyang hinihiling yung uh, hair follicle test. Okay, tanong po natin, ano po ba ang basihan para sa paghingi at i-demand sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay di umanong gumagamit na illegal na droga? Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin, kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo, at walang basihan. Kahit, kahit saan po na kaso, kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Hindi nyo pwedeng sabihin na, ah, nag, eko ito, gumagamit ka, patunayan mong hindi. Hindi po yon ang tamang logic. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi na, at nagdidiman sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na mayroon siyang ginagawang mali. Kapag wala po kayo na patunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anuman diman patungkol sa hair follicle test. Thank okay po. Salamat.